Kain na tayo mga idol ng tanghalian. At ayan o, may baon ako. At bumili rin ako ng ulam. Andin ako ngayon sa L T I. Ayan. Pero may ulam din ako mga kaidulan. Okra na nilaga at saka ito. Ano ito? Yung dinakdakan. Ayan. Dito na lang ako kakain sa loob ng sasakyan. Para mga kaidulan, kain tayo. Hmm. Ulam mo. Mm. Sarap. Sarap mo. Okra. Hmm. Napakasimpleng ulam mga kaidulan pero napakasarap. Hmm. Napakainit mga kaidulan. Hop. Ito mga kaidulan, may nilagyan ko na ito ng tuyo. Para hindi na ako mag, uh, magdala-dala pa. Nilagay ko na rin siya sa kanino. Tapos bumili ako ng dinakdakan dyan. Sa kantin. Kantin dito sa T D K L T I. Um, mura lang. Akala ko mapapamahal pa. Parang nagmahal lang. Tapos di sinagot. Iniwanan din. Pinagpalit sa iba. <laughs> Nakapagugot pa nga mga kadulan, no? <laughs> Sarap. The best mga kadulan pag ang ulam mo ganito, okra. Eh, ano na eh. Tagulan na. Tagarbis na. Hmm. Shout out dyan sa mga katulad ng mga driver, kapwa ko driver. Hmm. Ha? Siyempre sa mga hindi driver, shout out sa inyo lahat, lalo-lalo sa mga kababayan natin mga O F W. Um, parang buhay driver din yan. Basta inabutan ng gutom, kain. Ganun din ang driver. Minsan, nakakapagkain, tanghaling-tanghali na. Gawa ng, mayroon daming ginagawa. Kami kayo kain tayo. Napakasarap na pag okra ang ulam.
Nipis lang. Panalo yan mga idol. Simpleng ulam. Sarap. Ugaliin din natin mga idol kumain ng gulay. Lalo na sa panahon ngayon. Hmm. Yung mga kinakain natin, mga galing sa mga Jollibee, kung saan saan. Hindi natin alam kung yung ba'y sariwa pa.
Yeah.